Karon par, naa ta karon diri sa Pangantucan Medical Hospital. So sundin ko na ang aking bunso kong anak par kay panglimang adlaw karon nga na-confine diri. Medyo okay na siya. Yung ubo niya na lang parang di nawawala. Siguro pwede na sa bahay na siguro gamutin eh. Andito na tayo sa hospital par. Okay, papasok tayo para sa sulod.
Bulad na mig mais ba niya. Kipi ba mo niya? Ano sa mais bukay niya?
Ah, okay na. Hindi ka na hiningal.
Manok man eh. Ako nagkaon.
Ayaw sa pagka na sanang manok. Bawal na sa pagka may ubo.
Ako gani nagkaon.
Mao na ilang kwan dire. Itago na, iuli na oh. Tsada na.
Ang alin?
Ano? Yan par, yun na lang yung kwan niya. Yung lagnat niya, di na siya nilalagnat. Ang problema na lang yung kati sa lamunan niya. Pwede na to sa gagamutin sa bahay na lang par, kaya iuwi ko na siya ngayon dahil panglimang adlaw na.
Kaon na ako. Dana ning kanon.
Ka, ay mana na.
Nabusog na ko.
Inaantay na lang namin yung billing par. Alauna daw magbibilling sila. Doon namin malalaman kung magkano yung bill namin. Yun talagang release nila dito sa alauna ng hapon ang billing. Hindi sila magbibigay ng maaga. Yun talaga naka-schedule ng alauna dito. Alauna ang kanila, bigay ng billing. Mag-aantay-antay pa kami par, hanggang hapon pa kami makauwi.